Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So good afternoon sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. <laughs> Okay, so time check. Check. So ayan, alas kwatro trese yung oras natin ngayon at ngayon ay uh, Wednesday, August twenty-seven. So may pasok na ngayon. <laughs> Kahapon kasi walang pasok kasi may bagyo daw. So ngayon may pasok na. Okay, so ayan mga kasari, uh, yung uh, uh, gagawin ko ngayon ay mag-haul ulit ako kasi alam nyo naman, kagaba, kababalik ko lang galing sa bakasyon. So halos araw-araw ako namimili ng mga paninda namin dito kasi nag-i-stock na tayo ng pakonti-konti. Kaya araw-araw meron akong unboxing, grocery haul sa inyo. Na-miss ko din mag-grocery haul kasi alam nyo naman, uh, matagal din ako nawala dito sa tindahan. Uh, halos kalahati or kalahating buwan or sobra pa nga sa kalahating buwan na wala ako dito na asikaso yung store ko. So ngayon balik ulit tayo dito. Busy na naman ang tindera ninyo, tapos na maglakwatsa. Okay, so kahapon pumunta ako ng city sa Catbalogan, namili ako kasi walang stock nung nakaraang araw nung twenty-three, twenty-three yata yun, yung last ko na groceries. Walang stock sa Catbalogan ng mga Bear Brand, Birch Tree, tapos mga Lucky seven, Happy Pants, yung walang stock doon sa supplier ko. So ginawa ko, so ang ginawa ko, pumunta ako sa Catbalogan.
Ibig na pasok dito.
Okay, so balik tayo. May nagpasok, may nagpabarya. Nakalimutan ko na tuloy. <laughs> Nakalimutan ko na kung ano yung sasabihin ko. Saan na ba tayo? Yan. So ayan, pumunta nga ako sa Catbalogan kahapon. So nag naglibot-libot ako <laughs> doon sa Catbalogan para makahanap ng mga stock. Nahirapan ako maghagilap ng Bear Brand Swak and Birch Tree na twins. Buti na lang nakahanap ako ng Bear Brand Swak. May grocery pa doon na mayroon silang stock ng Bear Brand Swak. Ginawa ko, bumili na ako. Dinamihan ko na <laughs> yung pagbili ko ng swak. Kasi baka na naman mawala, baka na naman maubusan ng stock. So mahirapan na naman tayo at wala na, wala na naman ako maibibigay sa customer ko pag may bumili. So sobrang mabenta yung Bear Brand Swak dito sa amin kaya hindi pwede na maubusan ako ng stock. Kailangan lagi ako may stock ng swak. So ginawa ko, bumili na ako ng tatlong case. Dinamihan ko na talaga siya. Tatlong box talaga yung pinili ko para mayroon tayo stock. Para pag naubusan tayo ng Bear Brand Swak, baka mayroon na bago stock doon sa Catbalogan na mga Bear Brand Swak. Tapos nag-stock na rin ako ng Birch Tree kasi nahirapan din ako makahanap ng Birch Tree. So ginawa ko dalawang case yung binili ko na Birch Tree. Kaya lang yung Birch Tree na twin, wala talaga ako mahanap kahit saan. Kaya di ako nakabili. Pati yung Lucky seven na one hundred grams, wala din stock kahit saan. Ang meron lang is uh, Lucky seven na one hundred fifty grams. So habang nandoon ako, uh, bumili na rin ako ng mga candy uh, sa ibang tindahan kasi doon nga sa supplier ko, wala sila masyadong Wait, may ingay, may nadaan. Yun. So doon nga sa iba, so naghanap ako ng mga candy kasi sa supplier ko wala silang stock ng mga candy. Habang nandun na ako, so ako na mismo yung naghanap kasi uh, konti na lang yung mga candy ko dito. Ayan na lang yung aking mga candy dito sa tindahan. Kailangan ko na din maghanap-hanap <laughs> sa ibang tindahan. So nakabili naman ako. Andito sa likod, uh, madami na akong stock dito sa likod. Tapos yung mga binili ko kahapon is yung mga uh, chichirya, halos chichirya yung mga binili ko rin kahapon. Madami ding chichirya na naka-box. So lahat kahapon ng, na binili ko is puro by box na siya kasi nag-stock na ako para may maibigay tayo sa customer. So itong mga binili ko kahapon, sobrang mabenta yan dito sa tindahan kaya nag-i-stock na ako. So nag-i-stock lang naman ako pag mabenta, sobrang mabenta dito sa tindahan. Pero kung hindi siya masyadong mabenta, hindi na po ako nag-i-stock, hindi na po ako bumibili ng maramihan, pakonti-konti lang. Pero kung sobrang mabilis dito sa tindahan, ay nako, dinadamihan ko na yan ng stock kasi madali siyang maubos. Tulad ng Bear Brand Swak, sobrang mabenta dito sa tindahan kaya bumili tayo ng tatlong case. Pati yung Birch Tree, ayan, dalawang case na yung aking binili kasi mabenta yun. Pero yung ibang mga items ay konti lang yung binili ko kasi hindi siya ganun ka fast moving dito sa tindahan. Mahirap kasi mag-stock ng hindi fast moving kasi syempre natutulog yung puhunan natin. So ayoko naman na natutulog yung puhunan ko. Gusto ko, syempre umiikot yung puhunan, mabilis umiikot yung puhunan natin para mas mabilis mag-roll yung ating mga puhunan para mas kumita pa tayo. Okay, so ngayon, uh, mag-unbox ako. Ipapakita ko sa inyo yung mga napamili ko kahapon. Andito sa likod. Uh, mamaya na yung yaw-yawan. <laughs> Unbox muna tayo. Sunod-sunod ako na mag-grocery haul or unboxing ngayon kasi sunod-sunod din ako na namimili kasi wala ngang laman yung tindahan namin nung dumating ako. May laman siya pero konti lang. Ayan dito, ayan konti pa lang, madami pa yung wala. Isang box pala andito, kasama kahapon. Asan na ba yung resibo? May dumating pala ngayon. Ngayon ay August uh, twenty-seven, may isang case na dumating. Ayan, various mabigat din siya. Sisama ko na rin, i-unbox ko na din yung ngayon. Ito is kahapon. Ito yung kanyang resibo. So, ang total neto ay uh, eighteen thousand three hundred twelve. So, isang, isang resibo lang siya. Mga chicheria, tapos ibang, ano, ibang uh, groceries. By case kasi siya. Tapos mayroon, may various yan pero konti lang. Itong mga candy lang. Andun sa taas yung resibo ko kahapon kasi ako nga yung pumunta doon. Andun sa taas. So, kunin ko muna yung resibo ko para ma-check ko kung magkano total lahat ng aking na kumpra kahapon. Wait lang, kukunin ko muna yung mga resibo ko.
Okay, so ayan, ito na yung resibo, nakuha ko na siya. Ito. Madami siya. Ayan, madami. Kasi magkakaibang tindahan ko yung binilhan ko. Kasi nga naghanap nga ako ng stock. Kaya ayan. Iba-iba, limang resibo. Ito. Ayan. Ayan. So mamaya ko na itututal kung magkano lahat yung nag-grocery ko kahapon, August twenty-six. Ayan. Okay, so mag-start na tayo mag-haul ng aking mga napamili. So, i-share ko na sa inyo yung mga napamili ko kahapon. So, dito muna ako sa isang box kasi yung dalawang box andun sa likod, andito sa may bandang kusina namin. Tapos yung ibang mga by box by box na binili ko, pati yung mga chicheria. So, nandito yung isa, kaya itong isa muna yung ating i-haul ngayon. Baliktarin ko lang yung camera para mas makita ninyo yung mga pinamili ko. Nahirapan naman ako itong ipit ko. <laughs> Sira na. <laughs> Sira na. Okay. So, binuksan ko na itong isa. Wait, madilim. Pailaw tayo. Ayan. So, nabuksan ko na to kasi nakuha ko na yung resibo. So, ito ay ngayon. Isang ano lang yan, isang box. So, dito tayo. Ito mga candy, pentura. Ayan, labas ko muna. May ano pala, may nabili pala ng pintura kanina. White Rabbit. Ayan. Choco Mucho, iba-ibang flavor. Tapos Bear Brand na three hundred grams. Ito lang pala yung laman. Kaya pala magaan lang siya. So, balik ko lang dito para makapunta naman tayo sa likod. Dito sa kusina kasi andun yung iba. Okay. Punta tayo dito sa kusina natin. Ayan! Yung mga chichirya namin. No? Ang dami. Ayan. Madilim na tayo dito. Okay. So, ito yung kahapon namin. Bumili ako ng uh, milk nuts, isang case. Ang laman, ilan ba yung ano nito laman? Uh, saan ba? Hindi ko naman makita. Ayan, ano ba? <laughs> Ay, ito na lang, dito tayo. Ay, one hundred pala. Ayan, ito milk nuts, isang case, one hundred pieces ang laman. Pretzels, one hundred pieces din ang kanyang laman. Berry nuts, one hundred pieces ang laman. Master Chips, ayan, one hundred pieces ang laman. Tapos itong swak, tatlong case ng swak, andun yung dalawa. Doon. Ito kasi, may bawas na yan. Isang box ng Nescafe, twenty-five grams. Magic Chips. Ayan, ay, ay chalk nuts pala yung nandun sa ilalim. Chalk nuts, Piattos, Manghuan. Dalawa kasi yung one, Manghuan nandun sa taas yung isa. And, ito itlog. Ayan, kahapon. Siyempre sa ibang tindahan niya yung itlog. Tapos ito, yung tuyo. Nabuksan na kasi may bumili na. Lucky seven. Yung iba na display ko na kahapon. Tapos ito ngayon. Bumili tayo ng, ayan, isang case ng Milo.
Ayan, wait lang, madilim. Milo, creamy white, isang box. Isang box ng wings na kalamansi, wings na orange. Ito yung Barrios. Ayan, ito yung i-unbox ko sa inyo. Ito na yung Bear Brand na dalawa kasi andun na yung isa. Nabuksan na namin. Ayan, laki. Ay, ito. Ito, binili ko to kahapon. Happy na X L. Tapos, ito, mga chicheria. Ito yung mga chicheria. Naka-plastic siya kahapon. Hindi siya by box. Ayan. Ah, uh, ano ba to? Ah, cheese ring. Ayan, parang iba yung ano, packaging ng cheese ring. Cheese, cheese it. Ito na Easy Lion, Panda. Ayan, naka-display na. Naka-display na. Tapos ito yung Yakult. Ayan, isang ganito yung pinili natin. Ito pala Birch Tree. Dalawa pala ito. Na-display na namin yung isa. Blanca. Tapos, ayan, Sarsaya. Ayan, may wrapper din kami na paninda. Ayan yung chocnuts. So, ano pa ba? Yung mga ano namin. Ito naman kanina yan, kanina. Ayan, kanina. Ito kanina. So, ito lang yung kahapon. So, dito na ako mag-unbox kasi andito na ako sa kusina. <laughs> So, diretso na tayo. Buksan na natin itong ating mga na-groceries kahapon. Okay. Yan. Tinanggal natin ang tali. Kasi may mga naghahanap na kasi na itong mga nandito. O, yan. Ay, maganda si ano ngayon ah, si Tang. May mga free. Nakita ko kasi siya, may mga free. Buti na lang pumunta ako. Ako na mismo yung pumunta doon. Kasi kung hindi ako, hindi ko siya makikita. May free tayo na peach, pitcher. Ilang piraso ba itong ano? Ah, twelve pieces of Tang. Ayan, bibili tayo ng one dozen pala. Tapos may free tayo na pitcher. Ah, yung isa pala, iced tea. Lemon iced tea. Ayan, dinamihan ko na. <laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na. Ibibigay ko yung ibang pitcher. Tapos yung customer ko na isa, ibebenta ko sa kanya to. Yung isa kasi mahilig doon, mahilig yun sa may free. Okay, so dito tayo. Mga candy lang, halos mga candy lang yata itong lahat. Lips, Frutos, mga ano to, tatlong piso or apat na piso. Bintahan nito. O B, candy, langka candy, lahat ng mga candy, ito tagdos, ito dos bintahan ko nito kasi hindi siya kaya ng tatlo, limang piso. Tagdos lang talaga itong mga langka at saka mga O B. Ito naman, uh, apat or tatlo, lima. So, ilagay natin muna dito para makita niyo lahat. Balik na lang natin mamaya. Yan, ito tagdos.
Eto si Nips. Tagdos din si Nips. Hindi siya pwede tatlong limang, tatlo, limang piso. Ayan, tagdos. Eto, Frutos Soy Milk. Ngayon ko lang siya nakita eh. Hindi ko alam kung magkano bintahan nito. Hindi ko pa rin alam kung magkano price nito. Yan, dalawa lang kasi trinay ko lang yan. Eto, sweet mixed fruit. Masarap. Eto, masarap to. Kaya lang, <laughs> dati, nakalimutan kung magkano to. Hindi ko alam kung magkano bintahan nito. Check ko pa yung resibo. Mamaya. Ayan, lima. Pearly Tops. Bumili ako ng Pearly Tops. Nung <laughs> bata pa ako, mahilig ako nito. Pearly Tops. Hindi ko alam kung magkano ang price nito. So, ngayon lang kasi ako niya nag, ano, bumili. Yan, Chewy Choco. Ito, bintahan ko nito ay tatlo limang piso sa Chewy Choco. Ito, apat, limang piso or tatlo limang piso peso. Gema. Tatlong flavor yan. Saan na yung isa? Mais. Yung isa niyan ay mais, ay mais. Yan, Master Mais. Okay, labas ulit natin para makita niyo. Tapos bumili tayo ng mga marshmallow. At ito mga flavor. Ayan o. Hindi ko alam kung magkano bintahan nito. Kasi ito piso ko siya binibenta dati. Ito, medyo malaki. Hindi ko pa alam. So, check ko lang talaga yung mga resibo. Baka magkamali tayo sa pag-fresh. Yan, heart. Mga heart. Yan. Puno na. Yuga. Ito, check ko din yung resibo. Hindi ko rin alam kung magkano bintahan nito. Hindi ko alam kung dos or tatlo, limang piso. Mamaya ko yan i-check yung resibo. Tapos ito, mayroon dito. Ayan, nakaganito. Oh. Promo yata ito. Plus twelve. Happy plus twelve. Snack in bag. Di ko alam kung magkano bili ko nito. Basta kinuha ko lang siya. Kasi nakita ko na parang uh, promo yata ito. Di ko alam kung ano yung price. Mamaya ko pa ito ma-check. Check ko yung resibo. Di ko alam yung presyo ng mga Dutch Mill. Wala akong alam sa presyohan ng mga Dutch Mill. Kaya kung kayo ay may mga benta na Dutch Mill, pa-comment naman ako mga kasari kung magkano yung presyo ng Dutch Mill para maibenta ko to. Ayan. So, dalawa lang. Yung isa, ibibigay ko rin sa, ano, sa customer namin. Hilig yun sa mga ganito. So, ibebenta ko yan sa kanya. Ito lang yung laman ng itong box. Okay, so balik ko lang yung mga laman dito sa loob. <laughs> Kasi nagkalat na. Yan, balik natin. Okay, so ayan, nabalik ko na dito sa box. So, dito na ulit tayo. Ay, siya nga pala. Bentahan ko pala ng tang. Ito ay twenty-five pesos. Mga biskwit na. Ayan, Rebisco Flavor Bunch. Iba-iba yung kanyang flavor, eight pesos. Lagay natin sa baba. Dalawa lang. Dowie Donut, twelve si Dowie Donut. Ito, Mamon, the special Mamon. Hindi ko alam kung magkano benta ko nito. Pero dati, labing-siyete yata yung benta ko. Pero mamaya ko na yan i-check. Pero ito, check ko muna yung resibo.
Yan. Hello. Dalawang hello. Ito yung resibo pala. Yan. Ano to? Ay, hindi pala sa akin to. Swak to. Nasama lang. May dingdong. Ito, di ko rin alam. Nagaraya, di ko rin alam magkano. Ito, bentahan ko is thirty-five pesos. Ladies Choice na mayonnaise. Cream O, eight pesos. Yan. Ito lang, di ko alam itong dingdong kung magkano. Ngayon lang kasi ako bumili nito. Tapos itong Nagaraya. Mga duwi-donut na pala. Cream O. Brownie Scotch. Ito bago lang. Hindi ko alam kung magkano to. Tatry ko lang siya. Tikman ko muna kung masarap. Tapos pag masarap, ayan, bibili ulit ako. Top Coffee. Mura lang si Top Coffee. Ano lang yata to? fourteen. Ang bentahan yata nito fourteen or um, tatluhan kasi to. Di ko alam kung magkano benta nito eh. Di kasi ako nag, ano, ngayon lang kasi ulit ako nag-tenda nito. Top Coffee. May tatluhan kasi yan. Ayan. Medyo mura kasi yan eh, si Top. So, ito lang lahat yung laman. Yung ilalim, ay, ay may eggnog pala ako. Eggnog. Ito pa ding dong. Eh, nagaraya na mas malaki. Eggnog, eight pesos. Ayan, yung ganito eight pesos ko yung binibenta. Pati sa breadstick, eight pesos. So, ito lang yung laman ng pangalawang box. So, ibabalik ko lang ulit ito sa loob para di magkalat kasi mamaya di-display na natin. Mag-unbox muna tayo. Grocery haul muna ako. Ayan. So, ito lang yung laman. Ayan. Ayan. So, si Milo, ten pesos yan sa akin. Si Creamy White, sixteen na. Eh, si Wings ay eight pesos yan. So, balik tayo ulit dito sa tindahan. Ito hindi ko pa alam <laughs> kung magkano. ten yata isa nito eh, ten pesos. Yan. Ito, twelve. Ito, fifteen. Ito, fifteen pesos bentahan ko nito. Lahat ng chichirya is ten pesos. Yan, ito, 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 ito. Ito, ito. Ano? Wait, balik na tayo dito sa loob. May nabili. Okay, so ayun mga kasari, no? Tapos na tayo. Tapos ko na may unbox yung kahapon. Ito kanina. So, i-unbox ko na din sa inyo. Ayan, unbox na rin natin. Mag-pricing na rin tayo kung magkano ang bentahan ko. Okay, Lampin. Hey, Lampin. Ito, ten pesos ko lang ito binibenta. Si Lampin na large. ten pesos. Kunti lang yung laman. Ha?
Okay, so balik tayo mabimili ng ano. Alboro, nagkamali pa ako. So, ayan. May tatlong rim ng madilim. Wait, pailawan natin ayan. Tatlong rim ng Dallas. Si Dallas ay eight pesos dito sa amin. Tatlong rim. Bear Brand, one thirty-five grams, fifty-eight. Asukal, one fourth. White, ay, butas. twenty-five ang one fourth. Butas pala siya, butas. Kailangan ma-display ko siya kaagad. May langgam na nga, oh. <laughs> Ang bilis, may langgam na kaagad. twenty-five yan, si Asukal na white. Tapos, ayan, si Nescafe Classic Stick. Uh, five pesos naman. five pesos bentahan ko nito eh. Tapos, sa, sa ilalim is mga, or yan, original. Original na Nescafe is sixteen to seventeen pesos ang bentahan ko nito. Nakalagay, buy ten. Twin packs. Save fifteen pesos. Ibig sabihin, wala naman kasing ano, so napulo, tapos nakasave tayo ng fifteen. So, babayaran natin ay nine lang. Kasi nakasave tayo ng fifteen pesos. Ganun ba yun? <laughs> Yan. So, tatanggalin ko kasi ito kasi sakto naman siya na ten peraso. So, tatanggalin ko na lang siya. Ayan. So, ito lang yung ating birch tree. Magtitinda muna ako. May nabili. Oh, fifty. Ha? eighty. Ano? Milo? Tag ten naman. Parang eighty na lang. So, twenty, twenty. five, six, seven, eight. eighty. one hundred nga tanan. Shin. Ah, wait lang. May nabili ng etlog. Naka-three. Large ini. Ay! Sige, takbo.
Pwede gamit ini nila kita kasang kulang kulang
Eh, magtitik. Ano na ini? Hindi ka mo maputi?
Pangdan.
Okay.
Oh,
<laughs> Yeah. Susunod ka na. Sa bata.
<laughs> Ganito ko na konti. <laughs> Magkapapsag pa. Palabot niyo, kuan na ini. Pagprito na lang. Prito na ganda ano. Ade. five hundred. Okay, ade. Hala, lupi, lupi. <laughs> Piraw. Ayan, may bumili ng itlog. So, hapon na kasi. Time check. Anong oras na ba? Uy, alas singko na pala. Ayan, alas singko. Kaya pala may mga bumibili na. Ayan. Okay, so sakto. Tapos na ako mag-grocery haul sa inyo. Nag-price na rin tayo. So, mamaya magdi-display ulit ako. Madami na naman ako i-display. Yun na yung next na gagawin. Pagkatapos mamili, mag-grocery haul, magdi-display na naman tayo. Mamaya, siguro malalagyan na yan <laughs> ng paninda. Kasi bungi-bungi. Kaya lang ba hanggang bukas ko pa ma-display lahat itong aking mga pinamili kasi five, ano na, uh, five P M na. Kasi hapon na, alas singko na, maya-maya, madami na naman kaming customer. Okay, so ayan, ito lang muna yung share ko sa inyo mga kasari na grocery haul lang muna ako ngayon. Susunod-sunod yung haul natin. Ngayong nagbabalik ulit ako dito sa pag-vlog. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Kasi ito yung mga ina-upload ko about sa pagsasari-sari store, yung mga ginagawa ko or yung mga ganap-ganap dito sa tindahan, yun po yung ina-upload ko. So kung mahilig ka manood ng mga vlog na about sa pagsari-sari store, so subscribe mo na yung channel natin. Kasi ito yung mga ina-upload ko dito sa aking channel. So sa ibang mga nakasubscribe, medyo maingay kasi alas singko na nga. Nag-uwi na yung mga estudyante at yung mga nasa office. Kaya daming motor. Kaya sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat sa pag-subscribe at panonood ng aking mga video. Kung hindi po kayo busy, pa-like and share ng ating video para mas marami pa yung makapanood ng ating mga video at madagdagan yung ating subscriber para maka-one K tayo dito. So, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Happy selling sa ating mga kapwa kasari and katendera dyan. Mo pinakulop, good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye, mga kasari.